Sino ang mysterious na boyfriend ni Kris Aquino? Usap-usapan ngayon ng mga fans ang tungkol sa rumored doctor boyfriend ni Kris Aquino. Nagsimula ang intriga nang bumalik si Kris sa Pilipinas, kasama ang isang misteryosong lalaki sa kanyang tabi sa eroplano. Sa kanyang Instagram post kamakailan, pinasalamatan niya si E E C sa pagtulong sa kanyang laban sa autoimmune disease. Marami ang naniniwala na si E E C Michael Padlan, isang surgeon mula sa kilalang ospital, ang tinutukoy niya. Siya na nga ba ang tumutulong kay Kris sa kanyang health journey? Ayon sa ilang source, sinusundan ni Kris at ni E C Padlan ang isa't isa sa Instagram, lalo pang nagpapalakas ng espekulasyon. Inihayag din ng showbiz insider na si Ogie Diaz na bumalik si Kris sa Pilipinas kasama ang labing isa tao, kabilang na ang anak niyang si Bimby at ang rumored doctor boyfriend. Sa mga larawang na i-post online, nakita si Kris na katabi ang isang lalaki na kahawig ni E C Padlan. Siya na kaya ang doktor na binanggit ni Kris sa kanyang Instagram post? Si E C Padlan, na ayon sa balita ay taga-Pangasinan at kasing edad ni Kris, ay may dalawang anak mula sa nakaraang relasyon. Kilala siya sa larangan ng trauma surgery at tila nagiging malaking bahagi na ng buhay ni Kris. Sa isang panayam noong Hunyo, ibinahagi ni Kris na ang kanyang bagong nobyo ay isang doktor mula sa Makati na sumusuporta sa kanya sa gitna ng kanyang mga pagsubok sa kalusugan. Ang relasyon kaya na ito ang nagbibigay kay Kris ng lakas para harapin ang kanyang laban sa kalusugan. Maging ang anak ni Kris na si Bimby ay nagbigay ng kanyang opinyon sa isang panayam kay Darla Sauler at sinabing dumating sa tamang oras ang bagong pag-ibig ng kanyang ina at na everything has its time and place. Matapos ang dalawang taon ng paggamot sa S E A para sa kanyang autoimmune diseases, bumalik si Kris sa Pilipinas na may suporta mula sa kanyang pamilya at sa bagong relasyon na ito. Ang relasyon kaya na ito ang makakatulong kay Kris na patuloy na lumaban para sa kanyang kalusugan.